Panalangin para sa kalusugan ng katawan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mapagmahal, katulad ng buhay, ang kalusugan ng katawan ay biyayang kaloob mo, kaya't marapat lamang na ito'y pagyamanin at pangangalagaan. Tulungan mo akong umiwas sa lahat ng labis at hindi makabubuti sa aking kalusugan. Ilayo niyo po ako sa mga masasamang bisyo na sumisira sa kalusugan ng isip at katawan. Loobin mong sanayin ko ang aking katawan sa lahat ng makapagbubunga ng kalusugan nito. Wastong pagkain, sapat na pahinga, malinis na kapaligiran, at magandang pananaw sa buhay. At higit sa lahat, pagkalooban mo ako ng kapanatagan ng isip na nagmumula sa pamumuhay na naaayon sa kalooban mo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.